So yun mga tol, meron din sila ditong Motaro na shock. So kung naghahanap kayo ng Motaro na shock, meron din sila dito. So yo, what's up mga tol? So tapos tayong mag-jogging. So kasama natin si Byron. So pupunta kami ng Santo Niño ngayon kasi ipapatabas natin yung upuan nung Novo ko. Ayun yung Novo ko. Ayan, yung white. Ayan, nakita niyo ba? So pupunta kami ng Santo Niño, tapos pupuntahan natin yung burautan ng mga pyesa doon. So kita-kits tayo doon. Update ko kayo mamaya pag doon na kami. Let's go! Peace out! Go! So yun mga tol, so nandito na kami ngayon sa Santo Niño. So unahin na namin to bago namin patabasan yung upuan ng Novo natin. So tara, tingnan natin kung ano yung mga pwede nating tanong na pyesa. Baka mamaya meron kayong hinahanap na pyesa, eh tatanong na natin para alam nyo na rin. So let's go! So yun mga tol, so Sabado kasi ngayon, sigurado ako mamaya marami ng tao dito. So yun, uh, interview lang tayo ng konti si Kuya. Kuya, ano hinahanap nyo? Anong pyesa ba ang kailangan mo?
Ah, hand grip.
Hand grip. So naghanap si Kuya ng hand, hand grip. So marami rin siya ditong pinagpipilian. Yan, meron, meron siyang mga pinagpipilian dito na mga hand grip. Sobrang dami kasi mga tol. So ikaw nang bahala mamili kung ano yung ano makikita mo. Pero may kapares pa yan. <laughs>
Ah, na, nagkalabo-labo lang to eh.
Ah, nagkalabo-labo. So yan, salamat kuya. Yung mga alagang pusa, pwede to.
Tumebe.
I-cover nyo lang to sa mga ano, sa upuan nyo para hindi makalmot ng pusa. Ayun.
Hindi rin nababasa yan.
Lang yung ilalim lang yung basa, no? Ilalim, no? Pala. Ayun. Ayan sila nanay, sila tatay. Nay, anong hinahanap niyong pyesa?
Wala na, yan na.
Ah, yun na, nakita na si nanay. So, bumili rin sila nito. Siguro may alaga kayong pusa, nay, no?
Meron.
Oh, yun. Sa ano, kahit ako meron ako nito kasi nga nabubutas nga ng ano eh, pusa eh. So, yun yung mga gulong nila dito. Ayan.
Besulo.
Ayan. Yan, parang sixty eighty. Ito na yata yung pinakamaliit nila. Ah, ito, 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 ito. Ito, ito, ito.
Pinakamaliit pa yun.
Ito, ito yung pinakamaliit. Okay. Ano bang size to? Ah, seventy ninety. seventy ninety o ninety seventeen. Yan, ito na yung pinakamaliit. Then, pan tricycle. Yan. Meron din sila dito. So, yan. ninety eighty, pina-, pinaka-natural na ginagamit natin sa pagmumotor. Yan. So, sa mga rim, iba-iba rin yung kulay ng rim nila. So, ayan. Ito pa yung mga ibang pyesa nila nanay dito. Shock. Tapos, mga L E D na ilaw. Meron din sila dito.
Tsaka yung mga karburador, meron din sila dito. Ayun o. Nay, para saan tong ano, karburador na to? Anong pang
Kasi yung nandyan, Wave one two five, X R M one ten, saka Wave one hundred R.
Wave one two five meron din. X R M one ten. Yun. So magkano yung nagiging price nito?
five hundred yan.
Isang, so five hundred daw yung ganito nila. So meron din sila dito ang mini driving light. Ito ba yun? Mini driving light. Yan, meron din sila dito.
Magkano M D L ni Nay?
five hundred.
five hundred?
So dumadami na yung mga tao. Ayan, sila. So sigurado ako, marami pang pupunta dito kasi weekdays ngayon. At kung may mga kailangan kayo, sigurado ako nandito na rin yung ibang kailangan nyo. So pasyalan nyo lang to. Dito lang to sa may sa may Emma Town. So sa may, pag nakita nyo yung Jollibee, forward lang kayo ng konti at makakarating na kayo dito. Ayan. Makikita nyo naman yung motorcycle park nandyan, malaki yon. Makikita nyo rin yon. Ang talaga, kailangan kasi pag pumunta kayo dito, eh alam nyo kung ano yung bibili nyo. Kasi nga marami kayong pwedeng pagpilian ng mga pyesa dito. So parang dito na nga yata halos lahat eh. So yun mga tol, meron din sila ditong Motaro na shock. So kung naghahanap kayo ng Motaro na shock, meron din sila dito. Ate, magkano yung ganito nyo? Yun, seven fifty lang. So sa seven fifty meron ka ng Motaro.
Yun, oh.
So kung naghahanap ka nito, tapos gusto mo makamura, pasyalan mo lang to. Tapos meron din sila ditong isa pang klase ng shock. So ate, magkano to? Yung ganito? So eight hundred daw yung pares nito. Yung sa mga kulan, meron silang kulan dito. So yung mga kadena, meron din sila dito. At saka yun, side mirror ulit. Kulan. Ayun, meron din silang kulan dito. Yun, tire sealant. Meron din silang tire sealant dito. So tingnan pa natin doon sa may bandang dulo. So may mga helmet, meron din silang mga helmet dito. Yung mga mahilig sa mga nutshell lang. Pwede rin kayong pumunta rito, tapos pili na lang kayo. Handle grip. Yun, tapos meron din silang mga headlight dito. Mga headlight. Wala akong masyadong alam sa motor mga tol, pero papakita ko na lang sa inyo. Parang ano to, uh, Badja. Yan, meron silang mga headlight dyan. Safety kayo sa ano, para hindi makilala. Kunyari, kabit nyo yung angkas nyo, hindi kayo masyado makilala. So yun, meron din sila dito mga throttle. Meron din sila dito. Ay, what's up, tol? Yun, meron din sila niyan. Sa mga ilaw, yan, meron din sila dito.
Yan, dami. Mamimili na lang kayo pag pumunta kayo dito.
Yung swing arm, oh.
Yun, swing arm. Ito, swing arm. Ayan, oh. Ayan.
Nakabili pala ng ganyan na.
Meron, meron talaga dito. Pero ngayon ko lang siya nakita. Ayan, meron din sila dito niyan. Ayan, tapos, ah, ano to? Ah, sa Manibela. Manibela. Pero hindi siya pwede sa bike, ah. <laughs> Si Maiksi. Sa motor lang talaga yan. Ayan. So, yun, hanggang doon. So, hanggang doon siya. So, ikutin pa natin. Maaga pa naman. Yun, shock. Tol, magkano sa mga gantong shock nyo? three hundred. Oh. three hundred meron ka ng shock. Kakulay niya nga lang yun sa ano, sa color game. Yan. Tapos meron din sila ditong mga interior. Yan, may interior din sila dito. Yan. So tol, ano bang hinahanap mo dito? Ano bang pyesa ang hinahanap mo rito? Baka chicks yung hinahanap mo rito. Walang chicks dito. <laughs> At yun na nga mga tol, sa sobrang dami ng pyesa nila dito na pwede nyo pagpilian, hindi ko na maisa-isa kasi nga sobrang dami. At kung meron kang pyesa na hinahanap, ano pang hinihintay mo? Pasyalan mo na to dito lang sa may Emma Town. At baka andito na yung pyesa na gusto mo ikabit sa motor mo. Basta aagahan mo lang kung weekdays ka pupunta kasi sigurado ko na maraming tao ang magpupunta rin dyan. Yo, what's up mga tol? So dito ko natatapusin tong vlog na to. At kung gusto nyong bisitahin at gusto nyo rin makamura, so puntahan nyo na yung BURAOTAN ni Boss Donald dito lang sa may Emma Town, Meycauayan, Santo Niño. So yun lang mga tol, dito ko natatapusin tong vlog ko na to. So mag-ingat kayo lahat and yo, peace out.